Pag ganito ang ulam, naku, i-ready mo na yung maintenance mo. Hello everyone! Welcome po ulit dito sa ating kusina. Ngayon po ay magluluto tayo ng shrimp Salvatore. Please keep on watching!
So yun guys, maglagay ako ng kalating bloke na ano. Lagay ko na yung ating bawang. Habang ginigisa ko yung bawang, maglagay ako ng sili. Gusto ko yung medyo may sipa yung ating Salvatore. So yun guys, hindi na kailangan papulayin pa yung bawang. Kahit medyo malambot na yung pwede na. Tapos ito yung ating hipon. Bali kalating kilong hipon lang ito guys. Ayan, ilagay natin. Malalaki yan guys. Nilinis ko na rin. Tinanggalan ko na ng bituka. Ayan. Maglagay tayo ng paminta. Haluin natin. Maglagay din ako ng konting asin. Konti lang guys. Konti lang na ano, seasoning. Ginisa mix. Konti lang to guys. Tira ko lang siya kanina. <coughs> Tapos meron tayong cheese dito. Gagadgaran natin ng cheese. Ayan. Balik kalahati. Tapos mayonnaise. Ayan. Tapos maglagay ako ng
Kutob-kutob na lang yung paglalagay ko ng mga sangkap guys. Kayo nang bahalang mag, ano, magtansya. Sa puntong ito ay luto na yung ating shrimp Salvatore. Naku, napakasarap sa kanin ito guys. Masarap magkamay. So ayan po, marami pong salamat sa inyong panonood. Sana gustuhan nyo muna itong ating video. Pa-follow and like and share naman tong video na to. Bye!